So mabait po siya at saka maalahanin at maalaga sa kanyang mga anak.
Mauna, siya ay maunawain, ah, patient, loving, at saka mapagtiis.
Ang katangian ng isang ina ay hindi mo maipag, maipagpapalit. O, yung pagiging maunawain, malambing.
Siya ay mabuting tagapag-alaga, ah, may mabuting pakikitungo sa aking anak. Ang kaniyang pagseserbisyo ay hindi talaga mapapantayan. Hindi mababayaran kahit anong halaga. Dahil mahal na mahal niya ang aking anak, itinuturing siya na ikalawang magulang.
Malipayon kaayo kasi ah, ang iyang pagkuan sa ako parang nanay na.
Matulungin siya o ano mang mga proyekto sa aming barangay. Kasama sila palagi.
Yung isa sa mga contribution niya, yung pag pagsasali niya sa mga organization katulad ng women's organization.
Mangayo mi og kuan bisan livelihood na livelihood project bitaw para sa among women's aron naa mi kalingawan dinhi mga nanay nana nga bisan gamay lang basta kay nami makuan ng ma, ma-income lugar inana para sa mga nanay nga.
Si Emma and ay may dalawang anak na nagtatapos, so sila ang uh, i-nominate ko sa Talk and Text.
Ang gibati nako nga nakapatapos ako sa akong duha ka anak, malipayon ko, dili masukod akong kalipay. Gani katong March na pagtawag na sa iyang anak, nainggid ko nga, yuhu, anak ko kana, anak ko kana. <laughs> Wala na ko, di na ko masabot akong kalipay dala hilak. <laughs> Wala, wala dili ko makatuo nga inana <laughs> dayon. Ako bisan og yaya lang nakapatapos ko sa akong duha ka mga bata.
Ang maaari niyang gawin ay ipagpatuloy lang niya kung ano ang ugali niya dahil isa sa mga hinahangaan ko sa iya ay kanyang pag-uugali, mapag-alaga at mapag-aruga.
Ikaw, ako, pamilyang Pilipino, ipapakita ang galing sa